Lalaking pulis na nagpost ng umano'y pambabatikos sa Administrasyong Marcos.
Sa mga kapatid natin na mga pulis o yung mga law enforcers, no? Bagamat may chain of command, no, you're just expected to shut up and obey orders. Kapag ang isang order ay unlawful, unlawful, hindi mo ito dapat sundin. Dahil yung mga nakatataas na mga opisyales ng gobyerno, nagtatapos yung autoridad nila over you kapag hindi na legal ang utos sa iyo. Bakit mo kakasuhan ng inciting to sedition yung isang pulis na nagpapahayag ng kanyang damdamin? Di ba? Kung ikaw, matino ka ba namang liderato, hayaan mo siya. Look at him. Observe his job. Ganun naman kayo eh. Talagang pag may nagsalita laban sa inyo, talagang nakamarkado na eh. Di ba? Markado. Di markahan niyo siya. Saka niyo tignan kung papasok siya kunwari sa trabaho niya, ano bang total, mahilig kayo maghanap ng butas. Oh, hintayin niyo magkamali. Hintayin niyo gumawa ng illegal bago niyo kasuhan. Hindi naman illegal supposed to be ha. Kasi ganito yan eh. Meron kayong chain of command. Meron kayong mga, hindi lang ang mga pulis, maging government employees, they are being prohibited to speak against the government. Pero kung yung sinasabi mo ay tama, kung yung sinasabi mo, tinutuligsa mo ay yung kamalian ng gobyerno, lalo pat higit kamalian sa batas, eh ikaw ay nagpapahayag lamang ng iyong karapatan sa free speech. Diba? Ano ba tayo? North Korea? Putang ina, laban-laban kayo kunwari sa demokrasya. Pag hindi nyo lang gusto yung sinasabi, kakasuhan nyo. Alam ko na kung makakasuhan si Bossing, pero unfair yung mundo na ito eh. Lahat tinakot ng kaso ang putang ina. Hindi na lang patunayan na, lalo na kung ikaw ay public servant. Di ba? Kunwari, si Marcos, BBM, sinabihan ng mga taong bayan, ilang taong ba, ilang milyong tao na pati dayuhan yung sinasabing bangag siya. Ang dapat lang na gawin dyan bilang pinakamataas na opisyal ng bansa, patunayan mo, hindi ka bangag. Eh kaso, tago ka ng tago, ayaw mong patunayan na ano, puro, <laughs> airport, puro ka ganun.